Good morning mga idol. Andito tayo sa aking mga alagang baka mga lods. Yung sa mga hindi pa nakakakilala sa aking mga alaga mga idol, papakilala ko sa inyo mga lods. Ito pala si Bait mga idol, yung kauna-unahan kong alaga ang baka. Wait! Wait! Hmm. Oh, hindi pa inula kahapon. Ah, hindi inula kahapon. Ayan si Bait mga idol. Ito naman si Dos mga lods. Ayan. Ayan naman ang anak ni Bait mga idol. Bali dalawa na ang anak ni Bait mga lods. Ito yung isa si Dos. Dos! Ayan si Dos mga lods. Ito naman si Wana mga idol. Ayan naman si Uno mga idol. Yan ang unang anak ni Bait mga lods. Ayan. Si Uno. Ito po ay kapatid ni Dos mga idol. Mga lods. Ayan, napakabait niyan mga idol. Eh, nihimbingan mga lods oh. Hmm. Ayan, ganyan yung kabait mga idol. Ayan, si Wana. Mga idol. Ito pala ay kapatid ni Wana mga idol. Ayan, ito naman si Tuna mga lods. Ito ay babae. Hmm. Napakabait din ito mga idol. Yung kanyang, yun ang kanyang nanay mga idol, si Taray. Taray lang ang pangalan mga lods, pero mabait naman yan. Tuna, tuna. Tuna. Ito po ay kapatid ni